Ibig sabihin, bawat ahensya ng pamahalaan ay minamatyagan ng DOE. Meron po kayong mga, kumbaga, naitalaga na mga pamantayan kung papanong dapat isagawa yung pagtitipid at yung maayos sa paggamit ng kuryente at gas.
Tama po yun, Sir Togs. Kaya nga po doon sa ating nilabas na AO, tututukan po ng ating DOE, katuwang po ng ating mga dinesignate nga po ng bawat ahensya ng ating mga EEC officers or EEC focal persons, yung pag-comply po dito sa direktiba ng ating mahal na Pangulo na kung saan nga po babantayan yung paggamit ng kuryente, sisiguraduhin po na ating mga kasamahan sa pamahalaan ay tumutupad dun sa pagiging mabuting halimbawa sa paggamit ng enerhiya. Ito po ay bahagi rin ng ating ginagawa ng ating pamahalaan para matugunan yung ating papasok na El Nino. Kaya sama-sama, tulong-tulong po tayo. Magiging magandang halimbawa po ang ating pamahalaan dito. Sana rin po ang ating mga kasamahan sa pribadong sektor, eh, tularan rin po itong ginagawa na ng ating pamahalaan.